Ongoing pa lang ang balita na nasa proseso pa ang annulment ng marriage nila ni Sarah Lahbati ay spotted na agad ang aktor na si Richard Gutierrez na nasa isang madilim na sulok ng bar sa Alabang habang kasama ang aktres na si Barbie Imperial. Matatandaang nagmula na mismo sa bibig ng ina ni Richard na si Miss Annabel Rama na tila ang sinisisi sa pagkasira ng marriage ng kanyang anak ay ang pagiging bulaksak daw sa pera ng manugang niyang si Sarah. Na habang subsob sa trabaho ang kanyang anak ay walang ginawa umano si Sarah kundi ang gumastos lamang ng gumastos. Kaya naman nabaling ang inis ng ibang tao kay Sarah. May issue din na umugong noon na magbuhat ng dumating ang mga magulang ni Sarah mula sa ibang bansa ay doon na umano nagsimula na magkagulo ang mag-asawa. Subalit ang lahat ng mga akusasyong yon laban kay Sarah ay napawi nang kumalat ang litrato ni Richard Gutierrez na kuha ng isa ring customer habang nasa isang gastropub sa Westgate, Alabang noong gabi ng January 6, Sabado. At ang nakakagulat pa dito ay spotted na ang kasama niyang babae sa madilim na sulok ng bar ay walang iba kundi ang aktres na si Barbie Imperial. Ang balitang ito ay ibinahagi ng Philippine Entertainment Portal sa kanilang website ngayong araw ng Linggo, January 7, kasama ng mga litrato nina Richard at Barbie. Nakasaad sa artikulo ng PEP, Kapamilya stars Richard Gutierrez and Barbie Imperial were spotted together at a gastropub in Westgate, Alabang, Muntinlupa on the evening of January 6, 2024, a Saturday. They are seen in the grainy shot taken by a customer at the pub. Bagaman medyo malabo ang video at grainy, ay maaaninag na sina Richard at Barbie nga ito na magkatabi sa isang table at kasama ang ilang mga kaibigan. Ayon pa umano sa customer ng bar na nakakita kina Richard at Barbie ay sobrang comfortable daw ng dalawa sa isa't isa. Bantay sarado ni Chard si Barbie na sinasamahan pa ito kapag magsi-CR, sabi ng isang source. Matatanda ang unang nagkasama sina Barbie at Richard sa ABS-CBN series na FPJ's Ang Probinsyano at hindi malinaw sa marami kung anong relasyon ang mayroon sila ngayon. Ito ang pangalawang pagkakataon na nakitang may kasamang ibang babae si Richard matapos pumutok ang balita na hiwalay na umano sila ng misis niyang si Sarah. Ang una ay noong maspatan silang magkasama ng aktres na si Kazel Kinouchi sa village celebration ng Halloween nitong nakaraan, kung saan kasama nila ang dalawang anak ni Richard at Sarah na sina Zion at Kai. At sumunod nga ay itong January 6 kung saan si Barbie Imperial naman ang kasama ni Richard sa isang gastropub sa Alabang. Matatanda ang mariing itinanggi ni Kazel Kinouchi ang akusasyon na may romantic relationship sila ni Richard. Anya, nasa iisang village sila nakatira, kaya walang masama na sabay silang umattend ng nasabing Halloween. Samantala, si Barbie ay wala pang pahayag tungkol sa mga kumakalat na litrato nila ni Richard.
Matatandaan nitong December lang nang pumutok ang balita ng hiwalayan ni Sarah at Richard. Bagaman ayon sa latest update sa vlog ni Ogie Diaz sa YouTube, ay patuloy pa rin umanong ginagampanan ni Richard ang pagiging asawa kay Sarah. Ayon sa source ni Ogie, si Richard pa rin daw ang nagbabayad ng mga bills kahit hindi na siya doon nakatira. Dahil obviously, hindi naman daw naging issue kay Richard yon. Pati yung house staff, si Richard pa rin daw ang nagbabayad. May nakabantay na van, may sasakyan, pati ang driver ni Richard ng matagal na panahon nandoon din kay Sarah para doon sa dalawang anak. At sustentado sila linggo-linggo, buwan-buwan. Meaning nandoon pa rin ang care ni Richard kay Sarah at hindi niya ito pinababayaan. Samantala, habang sinusulat ang balitang ito ay spotted naman si Sarah Lahbati na nagpost ng litrato kasama ang aktres na si Sofia Andres. Kwento ni Sarah, si Sofia daw ang kanyang driver sa road trip nila sa Tagaytay. Maaliwalas naman ang mukha ni Sarah at mahahalatang payapa ito at masaya sa kanyang ginagawa. Habang si Richard naman ay nagpost ng isang quote. Nakasaad doon, "The past is for learning, the present is for living, the future is for growing." Sa ngayon ay hinihintay naman ng netizens kung anong masasabi ng ina ni Richard na si Miss Annabel Rama sa balitang ito tungkol sa kanyang anak na si Richard na kasama si Barbie Imperial.